Tubig ni Bong Galon, kini epektibo.
Ah, ani karon si Missus Ang imong papa mo ay gipalitan ninyo sa tubig ni Bong Galon.
Kimberly Tinggol.
Unsa unsa day imong papa?
Nay plima iyang baga.
Pero nakita ninyo natabangan siya sa tubig ni Bong Galon?
Oh, sa una di man kay siya kalakaw og layo.
Oo.
Makahangos man siya gamay kay tulang ito iyang baga pero masararang na kay na siya malakwan layo-layo na. Mo nag nagminti na lang pud mi ani balag layo sa mua.
So ang imong papa maluwa na niya ang plima karon?
Oh, maluwa na gyud niya.
Katong sa una wala ga- gabara gyud sa sulod.
Dili wala. Oh, gabarag gyud.
Mao tong galisod sa ginhawa.
Oh.
Mm, pwede na to makuha ang pangalan sa imong papa kompleto.
Oscar Tinggol.
Oo, ang kompletong address.
Kitaw-taw Kauyunan.
Purok unsa to?
Size.
Purok sa sa Kauyunan, Kitaotao, Bukidnon.
Oh.
O sige, salamat ha.
Oh.
Kabuhi, sinusitis, diabetes, arthritis ug high blood.
Ah, ang finding sa doktor kadto mga nangagi, ah, adunay
Akong taas akong blood sugar.
oo, si Kapitan Marmar Camarillo, aduna siya taas nga blood sugar.
Diabetes. Ah.
So aduna siya diabetes. So prone kaayo siya sa mga samad-samad.
Samad.
Mm.
Prone kay ko samad-samad.
So kaniadto sige kagasama dayon dugay maayo.
Dugay gyud akong makuanan Mister Galon kay ako ka-observe gyud ko tag kani three months, four months. Dugay kay maayo kailangan sa akong trabaho. Pero sa nakadiscover na ning tubig ni Bong Galon, adto ganing usa ka adlaw nasamad ko alambre, ah wala wala kay ko mabalaka kay na may tubig ni Bong Galon. Tinuod gyud kay pagtambal nako wala man gyud siya magbasa. Maayo man ang resulta until now, oh, na, kita mo gani gyud oh. Nga uban pa ni dabay time ani katong wala pa ko magamit ani nga tubig. Ang kuan ani masamad ko magduga na siya.
Mudako siya.
Mudako siya, mudako siya.
Mm.
Pero musugod siya hantod dako.
Musugod sa gamay hantod sa mudako.
Pero kini siya, uh, mao ra ni siya gyapon ang gidakon sa pagkasamad nako until now, mga siguro mga four to five days na.
Tungod sa imong diabetes.
Wa gyud siya maghubag, wa pa siya magduga. So meaning to say nga padulong gyud siya pagkaayo kay ang kosa samad og dugay siya maulian kanang magtubig, magbasa siya.
Oo.
Pero kini nagtuo gyud kong dali na siya maayo kay wa man siya magbasa oh. Oh, action naman isang pali oh. So maayo gid ang tubig ni Bong Galon.
Mm.
Natingala gid gani ko nga tubig raman na siya, this ordinary tubig but maayo man gid siya kay bisan gani magtake ko ani maayo akong tulog.
Oh.
Una kay ako insumihon ko kung makatake ni ko ani maayo akong tulog tapos gana akong kaon.
Mm. Bisag kapoy ka kap pananglitan, makainom ka ani ma mabalik ka ka-energize?
Ano siya? Oh. Yes, magani akong mga observation ani nga kuan ni kini nga herbal, ning herbal nga kuan tambal.
Kini nga tubig.
Kini nga tubig.
Mm. So kag
Ako kuan gid ko, kampante gid ko ni nga tubig. Kuan man gani gid ko nga ngunhuna gid ko duna koy kwarta magtingob ko ani kay Kuan na is kuan ba kung tan-aw bang murag maayo siya nga prevention ba?
Pang protection. Mm, mm.
Protection siya kay kaning una ang tao kung maayo kang matulog, ah, meaning to say nga maayo siya kay healthy ka.
Healthy ka.
And then maayo ka mokaon, aw labi pag yun na ay sudan, uh, mas labis pag yun.
Mm. Mm. Oo.
<laughs> Oo. Now kini ang ako lang laktod nga pagkaistorya. Para sa ako ang tubig ni Bong Galon is kuan gyud kini maayo gid siya, maayo gid siya i maayo gid siya i atong i-maintain ana even nga wala kay sakit but kini siya kaning wala magway delikado kay kuan magud kining tubig ra magud natural nga
Natural lang siya. Mm. Wala siya yung mga synthetic chemical, oo.
wala siya mga utan na ko wala maging synthetic siya.
Mm.
Maayo siyang imnon, dili siya nimo parehas ko bang imnon nga kuan, lain lang iyang lami.
Mm.
Labi pa kung imo lang ihalo sa tubig o sa kabaso, butangan nimo og tulo ngadto sa upat ka taklob.
Oo.
Ah, okay kayo, okay kayo siya.
Mm.
Pero sa ako, wala lang ko gamitig tubig, ako na siyang gipuro tag upat ka taklob, and then after mga one minute ay ako mo inom og tubig.
Mm. Tapos balikan na to, to Kap, katong nalabian ang imong tiil.
Mm.
Nabalaka na ka to? Mga pila ka bulan to nga nagdako ang samad.
Mm, kuan gyud mga almost mga siguro mga two months siguro na. Eh, dili siya ka kupos, ubag siya.
Oo.
Kung gali nga ay oh, kuan kaning ga ubag lagi siya nya ngot-ngot magabi di ko katulog kaayo kay ngot-ngot man lagi.
Mm.
Pero sa paggamit nako tong uh, tubig, naka-observe gyud ko nga para sa ako instant gyud kay kaning anang pag-abot sa akong misis mga alas singko sa hapon, ako dayon gibutangan dayon nagkuan kog cotton tapos akong gihaplasan.
Mm.
Nagbuto din siya. Nagbuto din siya.
Oo.
Nag-agas din siya itong mga hugaw niya, itong mga dugo niya nga patay. Nya after ato, kita na ko pagkabuntag, doon na siya development, nikupos siya. Nya anin tuloy-tuloy dayon, ako na nang i-applyan mo akong ihunad, mo wala ko magamit og ubang pa mga tambal, wala na.
Mm. Mm.
Kana na lang tubig ni Bong Galon mo akong gikalingawan og hunad sa akong tiil.
Okay. Mao to si ex-kapitan uh, Marmar Camarillo diri sa San Miguel, Maramag, Bukidnon.
Tubig ni Bong Galon, kini epektibo.
Ania karon si Missus Filipa Kagabgab sa Barangay Mailag, Valencia City sa iyang testimonya kabahin na sa pagkalata sa iyang tiil tungod sa diabetes.
Na, taas man ka akong sugar, abot ma basta kay kinintos to kapin ang akong sugar. Na ako wa ko kay balo nga napasok na akong tiil kay di naman mo bati ko na akong tiil kay pirminti man gabanhod tungod sa taas nako og sugar. Bisita si Sir Bong diri sa amo ang kaugalingon, manang hinghangyo ko nga ang tubig niya nga mao'y akong ihugas. May akong gihugas na nawala ang baho. Naluoy sang Ginoo sa ako, amay lang gani abtik-abtik naman po ko paggamit nako sa tubig, nawala ang baho sa ako ang tiil. Nag-anam-anam po kaugan antog karon niya oo, maila naman nga naay pali.
Oo.
Usa suway na, aron masayod ka, tubig ni Bong Galon, sugdi na og inom. Tubig ni Bong Galon, kini epektibo.
Aniya karon si Missus Elena Pina sa Kolambugan, Maramag, Bukidnon. Mohatag testimonya kabahin na sa problema sa iyang matris nga naulian sa tubig ni Bong Galon.
Na natingala lang ko kay nganong nag naggahi ang akong tiyan.
Mga pila ka tuig nga gagahi imong tiyan?
Nga napulo na sa siguro ka tuig.
Kadugay-dugay na.
Oh.
Unya imong paminaw, bugat siya.
Bugat siya nga gahi.
Murag lagi sulod, lagi sulod.
Oh, nga la, lahi gyud.
Oo. Mga unsa kadaghan ay ha na habwa tong giingon nimong gahi sa imong tiyan?
Na sus, mga duha siguro kayahong nga kuan, pati ako gyud nga nagkuan gyud ko.
Oo. Unsa siya nga dugo, patay nga dugo, buhi?
Patay nga dugo siya sir.
Walay buhi sagol?
Wala nya mga labit-labit murag nang gawas. Kay dugay gyud unya karon karon sa Ginoo ang ako ang tiyan humok na.
Usa suway na, aron masayod ka, tubig ni Bong Galon, sugdi na og inom.
Isa ka batang babaye, siyete anyos ang edad, adunay hubag sa sulod mismo sa tiyan. Nakita ni sa dihang gidala sa ospital o gi-ultrasounds, busa siyempre na problema gyud ang mga ginikanan kay gi-refer na sa Davao kay dili na mapasalig ang hospital diri sa Maramag kay dako man lagi ang maong hubag nga naa sa sulod. So ang nahitabo, uh, unsa inyong gibuhat sa dihang giingnan namo nga dad-on sa Davao ang bata?
Balibad mi kay wala kami kwarta.
So ang nahitabo, gidala ninyo sa balay ang bata.
Giuli na mo sa balay.
Mga pila mo ka adlaw sa hospital atong panahona?
Sa kasimana.
Ang bata sige bagsakitan og tiyan jud atong higayuna?
Oh, gahilak sa kasakit.
Di siya katulog og tarong sa kasakit.
Dili siya katulog tarong.
Unsa daw kadako ang hubag matud sa doktor? Sa sulod, dako na daw?
Dako gyud.
Oo.
Dako ang bugol.
Ah, gatibugol na sa sulod, mm, makita na sa ultrasounds.
Mm. Makita sa ultrasound.
Oo. So dili sila makapasalig sanglit uh, nakita nilang kinahanglan jud og espesyalistang doktor. Mao tong kinahanglan jud siyang dad-on sa Davao.
Espesyalista. Oh, gi-refer mi sa Davao.
Oo. Galing ka kabalaka mo kay pag-abot sa Davao ang gasto lagi.
Oh.
Oo. So ang gibuhat ninyo, gidala pa ninyo sa Malaybalay, sa isa ka ospital na pud sa Malaybalay, no?
Among gidala sa hospital.
Oo. Dayon didto, di gyapon pasalig ang Bethel Hospital sa pag-atiman sa bata. So girefer Na pod mo sa
I-refer mi sa Cagayan. Di sila pasalig.
O wala sila espesyalista para ato, no?
Hmm, wala.
Oo. So galing na problema mo kay doon na po ay nagpasalig lagi mo motabang, galing kay wala man mapahigayon ang maong pagtabang. Ang inyong gibuhat, giuli na lang ninyo.
Among ipauli ang bata sa balay.
Oo. Dayon dito gipangitaan lang ninyo paagi nga ma-relieve lang gamay ang kasakit, no, kay luoy man.
Oo.
Sakitan man gyud siya. Pero gisugdan na ninyo gamit sa tubig ni Bong Galon atong panahon na.
Sa dihang na sa Maramag Hospital, amo nang gisugdan og kuan, painom og tubig ni Bong Galon.
Painom. Oo. Dayon katong giuli na pod ninyo sa balay, inyo nang gimintin ang tubig ni Bong Galon.
Oo. Amo nang gimintin ang tubig ni Bong Galon.
Oo. So ang nahitabo, nibuto man daw ang hubag sa gawas, imbes sa sulod daw ang hubag kay nibuto daw sa gawas.
Oo, nasa gawas yung padulong ang pagbuto sa kuan, hubag.
Oo, pero gipadayon ninyong pag-ino, pagpainom sa iya sa tubig ni Bong Galon.
Magpadayon na mo kay nakapalit man mi og upat ka lapad at mo higayon na.
Oo. So pag buto na nang gawas ang hugaw, diri na sa gawas.
Naa sa gawas yung pa, kuan, paggawas ang hugaw.
Oo, giantusan lang gyud ninyo sige painom, gimintin kay wala naman siya madala balik sa ospital, no, sa balay naman lang.
Naa man siya sa balay.
Oo. Pero katong panahon na pagbuto na nga sige siya maintain sa uh, tubig ni Bong Galon, dili na siya gapingit sa kasakit.
Dili, nawala ang kasakit.
Oo.
Di na siya magkuan, di na siya maghilak.
Ang inyong kakabalak-an na lang ang hugaw nga kamulong nagagawa sa iyang lawas ug ang samad kay o kay basig dili maayo ang samad, no?
Oh, mao gyud to isa. Hmm, mao gyud to isa. Basi may infeksyon sa kuan ng bata.
Oo. Oo. Pila ka mata gani ang nibuto diha sa tiyan sa bata?
Lima ka mata.
Lima ka mata ang hubag mo na manay mata. So lima ka mata nahitabo sa hubag nga sa gawas.
Hmm.
So sakit gyud, dako gyud to nga sakripisyo sa bata. Dayon nabangag naman daw ang tiyan sa bata, murag unsa ka dako ang bangag kay makita man daw ang tinai sa sulod.
Oh, murag twenty-five centavos.
So malili na ninyong tinai sa bata.
Mal malili ang tinai.
Kung maginawa ang bata, moburot ang tinai, makita ninyo.
Oh, mulihok yung tinai.
Galihok ang tinai sa sulod.
Hmm.
So gimintin lang gihapon ninyong paggamit sa tubig ni Bong Galon.
Maintain gyapon namo.
Oo. Mga pila ka simana or bulan ay ha naalim ang maong samad?
Mga bul isa ka bulan siguro.
Isa ka bulan, nag-anam ra pud kaalim.
Gaanam ra kaalim.
Tapos uh, naabtag mga duha ka bulan na pilot ra gyud.
Pilot ra gyud siya.
Oo. So ang gihadlokan ninyo basig ma-infected, no, kay ingon delikado lagi ang infection basta mga ingana mga samad-samad na, hubag na nga mobuto.
Hmm.
So ang inyong gibuhat na lang gyud, nagsalig na lang gyud mo, nagsige na lang ninyo maintain og painom sa tubig ni Bong Galon.
Oo, murag maintain og painom sa tubig Bong Galon.
Wala na ilaing tambal inyong nagamit ang panahon na.
Wala.
Karon, uh, naabot na pila na ka bulan sukad ato? Makaabot na bag tuig?
Tuig na.
Tuig na. Unsa ang bata, naulian ba?
Hmm. Naulian na. Ay, lag, hmm, lagsik.
Mayo lagsik na ba ang bata karon? Mm.
Dula naman.
So nakita ninyo walay laing tambal gigamit, tubig ni Bong Galon nakatabang gyud sa bata.
Nakatabang ang tubig ni Bong Galon sa bata.
Oo, imbis na ginahanglan unta tog mga espesyalista, no, kay dili na ba ito basta-basta pod ka hubag naagod sa sulod.
Oo.
Pero nakaya pa nga nibuto sa gawas og nigawas ang hugaw og naalim siya, nag-anam-anam ra pod na ulian og Na luwas ang bata gikan sa dakong sakripisyo sa maong sakit, no?
Mao gyud.
Oo. So, kamo nga nagpamatuod mga ginikanan, imong anak, no?
Akong anak.
Oo, seven years old nga batang babayi mo nay nahitabo.
Hmm.
Sa karon, bisag uh, tuig na ug maayo na pud ang bata, gimintin pagyapon ninyo painom.
Oh, ka naagay mi karon dire kay magpalit mi magpalit na pud mi kuan tubig.
So kwaon na to ang imong kompletong pangalan ug address.
Alberto Reyes, taga Purok Otso, Kulasihan, Lantapan.
Oo. Oo. Oo, ang ngalan sa bata.
Christine Reyes.
So mao kadtong pamatuod sa usa ka amahan nga diin ang iyang anak natabangan sa tubig ni Bong Galon.
Ko nga mo adto jud ko didto, mo testing jud ko kay hadlok na kog makabahong mabangag.
Oo, oo.
Tulo ra ka adlaw kong butang, sir, ba na ulian so oh tubig.
Tubig. Ang sa ang pagkasugod ato na bangag siya pag
No nabangag na, naa man gani ang iyang kuan oh.
be.
Nara oh kani.
Unsay nakatusok?
Galingan kanang gunitanan bitaw sa galingan sa humay.
Oo.
Di ba puthaw man na.
Galingan sa humay nga katong para puto?
Mm.
Oo.
Then dire nga dako kay ni siya.
Hmm.
So gibutangan na nako ng tubig nga.
Naunsa din nimo na
Sindulan nako sus pagkakuan.
ngano hait din siya nga pagkaputaw?
Uhait sir kay nawala naman to iyang gunitanan nga kahoy.
Handol. Oo.
Puthaw na lang nabilin mo to ako.
Oo. Mm.
Sus pagkakuan kay nindako man gyud na siya mga duha na ka semana.
Mm. Oh.
Na, naka, plano ko nga moanhi gyud ko diri kay aron maka testing gyud ko sa kaning tubig. Sus tulo ra jud ka adlaw sir ba gibutangan pag pag-abot namo gikan diri, pag-abot namo ng gabi mo akong gihunad.
Mm. Ah, kato pag-anhi nimo naa pa kay samad ato.
Napa.
Mm, bag-o to samad ato, mga pila ka adlaw na.
Mga dugay-dugay na sir oy, mga duha ka semana unya nagbangag na baya.
Eh. Aksyon siya nana na.
Oh, nagnana na nya pati na nako hadloka kay hadlokon man ko nila nga mabangag gyud na, makabahong nya.
O kung labi pa kung diabetic ka, ah, samot.
Oo. Palit kog tambal ni sir nga Bong Galon kay sa una ra sa ura ra man ko ana niya nga sige palit ato imo wala na pa to, wala pa to ikuan.
Mm. Oh, tong Island Herbal Oil.
Oh.
Oh, naman kay card, di ba?
Oh, na ko'y card.
Oh, pila ka tuig na gud na.
Then mo to akong gitambalan sus tulo ra jud ka adlaw sir ay.
Ang
Tingala jud sila kay sig pakita. Ako na ning gipanghambog nga tan-awa ang tubig nga akong giinom oh, di ba? Inom na ako din hunad.
inom nimo dayon imo pud gihunad.
Oh, tanawa oh, di dali ra gid kaayo na ulian na mo to nga naingganyo sila.
Mm. Oh.
May pakuha mi ana bi kay labon gipang-ubo ni akong kuan na gipang U T I.
Oh.
Ano nga ulian yun sila sir oy.
Mm. Mm.
Mo to nangutana sila og napaba ko nga mobalik lang ko didto kay nahurot na.
Mm, mm.
Kay hasta to
So mga unsa kadugay na hurot, mga semana pa man, no?
semana Domingo pa man gud ari gud sir.
Oh, nya Domingo karon, oh, semana pa.
Oh.
Oh, nahurot na siya. Pero ubay-ubay na natabangan.
Nya dapat ubay-ubay na sir kay di pa hilantan nga duha na kuno to ka semana yang hilanat.
Oo.
Di akong gi ako gyud ni gi, adto gid ako silang balay ko nga testingi ko ning tubig ninyo unan haplas dayon haplasi dayon tibok niyang lawas dayon.
Mm.
Paimna aning tubig i-pure.
So aha na nahitabo dito sa Agos, Pigtauranan, Pangantukan, Bukidnon.
Sa Agos. Pangantukan.
Oo.
Mm, pagkaog
Ang mm, kukuha na ko kompleto imong ngalan unsay gani?
kuan kanay Carmelita Saga.
Carmelita Saga. So outlet na kanato dito, no?
Mm. Oo.
Oo. Busa ginapahibalo nato kadto mga kasilinganan nga mga sityo, kabaranggayan diha dool sa Pigtauranan nga kung nanginahanglan mo sa tubig ni Bong Galon ug uban pa natong mga produkto ug ingon usab sa Island Herbal Oil, adto lang mo ngadto kang Carmelita
Oh, Saga.
Saga, Carmelita Saga. Naa siya sa Agos, Pigtauranan, diha sa Pangantukan, no? Diha sa lungsod sa Pangantukan.
Ah.
Okay. Ah, unsa pa tong uban nga na, na matikdan nimo nga natabang sa atong tubig sa imong mga kasilinganan?
Katong gihilantan sir, dahil katong bata nga gipaak og buyog.
Buyog.
Gikuan ra, gituslo ra sa inahan ang tudlo didto sa taklob.
Oo.
Naulian oy, na, nahilom siya didto.
Ah, dapit siya napaakan sa buyog.
Diri sa tudlo kay gikuot man niya ang bangag sa kaning buyog.
Ah, sa tudlo. Buyog. Ah, <laughs> pila ka kuan nga bata, pila ka tuig pa?
Nya naman day buyog sa ilalom. Kuan mag four years pa man siguro na nga bata.
Ah, four year, four years old.
Perting dagan-dagan sa bata kay sakit gud kaayo.
Mm. Oo, buyog nga diha sa bangag kay kay magbangag man na sa kahoy.
Unya gituslok lagi niya, napakan niya tudlo ito nga gi kuan sa inahan gi kuan
Oh. So gikuha sa inahan ang iyang kamot, iyang tudlo, then iyang ituslob dito sa atong tubig.
tuslob sa oh dayon gipainom dayon niya ana.
<laughs> Mga kabiyahe, Oh, gipainom adto tag uh, ah, taron, Lantapan ba?
Oh. Gani.
<laughs> Lantapan mga kabiyahe, oh.
Mao to nga nahilom ang bata sa hubag.
Adto ta sa Kape sa Bukid, no?
Siya may sakit.
Ah, adto ta sa atong mga outlet para at least makita na to ang movement na usab sa atong mga kalihukan dito.
Automatic ang unsang ngulngol sa mga hubag, sakit ana, automatic mo mo tabangan dahil niya. Sa pag mga hapdos mo.
Sige lang, balitaan ta mo niya ug unsay mga total naman tay kamera, makita man ninyo atong mga walkout niya.
Napainom lagi niya ang bata sa ako tubig. Apa inom og tubig. Nga nag-uwi na jud day. Ingon siya nga sus lahi ani tubig uy, epektibo kaayo. Buyag ko.
Oo.
Di untaon may buyag eh, kay di na niya ni mo epek.
<laughs>
<laughs>
Adili ang epekto ani, lifetime ani kay ah, mga mineralis man gikan sa dagat gud. So ang epekto niya dili gyud na mahupas kung ma-maintain na siya.
Mao gani nangutana pa gyud sila sir, asa man ni gikuha niya ni tubig epektibo man kaayo nga.
Oo, natay source.
Kuan kuan kanang epektibo bigi-bigi man ko na sa iyang tubig kay bigi-bigi man sila tubig.
<laughs> Mm. Oo, tanan butang nga nasa kalibutan karon ginagamit nato gipanalanginan man gyud sa Dios kay wala man ta kita gani, di ba?
Mao gyud.
<laughs> Kung walay panalangin, wala gyud tanan. So, tanang butang. Busa nakita na nato nga kining tubig nato karon epektibo man siya, busa nagpasalamat ta nga nakaani. Dahil ang presyo ani makita nimo kumpara sa ubang herbal na tubig.
Barato.
O dahil kung mangayo pa kape, pila ra ikaw karon pila pa <laughs> So balik, balik ko na tong pangalan. <laughs>
Kuan Carmelita Saga, nagpuyo sa Sitio Agos, Pigtauranan, Pangantukan, Bukidnon.
Oo. Okay, salamat.